Nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan. Joel Belardo Vlog. Welcome to my vlog. Kita ko lang sa inyo, mga idol, ang ating ginagawa na basurahan sa barangay. Ayan, mga idol, tingnan nyo dyan, mga idol. Kung okay ba sa inyo yan, mga idol. Bye-bye. Maraming salamat at pa-share ng ating video at pa-like na rin. Hey, what's up, mga idol? Nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, Joel Belardo Vlog. Welcome to my vlog, mga idol. Ito yung ginawa natin basurahan, mga idol, oh. Ayan. Plastic og botelya, karton og papel, lata og puthaw. Tagalog, mga idol, plastic, bote, karton at papel, lata at saka bakal. Barangay Pangasugan Materials Recovery Facility. Ayan, mga idol, ito yung isa. Maingay, mga idol, dahil umulan. Ayan, mga idol. Saka bukas-bukas to, mga idol, oh. Ayan. Ayan. Pwede buksan sa loob, pwede palabas. Ayan ang palabas, itong paloob. Ayan, may mga lock yan, mga idol. Ayan. Mga lock yan. Parehas sila, mga idol. Ayan. Okay. Dito tayo sa court, mga idol. Ayan. Bye-bye. Paki-share sa video, mga idol, at pa-like na rin. Maraming salamat po.